May pera sa laruan.
Meron talaga, boss. Ang malala pa dyan, pagka-limited, mababaliw ang mga tao niyan, mag-aagawan.
Why some adults obsessed with toys and collectibles? Toys aren't just for kiddos anymore.
Paglapag niyan sa merkado, times 2, times 3 na agad ang presyo niya.
Ganun ang kitaan ninyo.
Yes, boss. Pwedeng mag-range ng 12, 16,000, 18,000, 20 plus, or hundreds of thousands of pesos. May million din.
Yan bang mga yan, tumataas ba presyo?
Kahit itambak mo ng itambak, boss, malamang pa nito tumaas pa yung halaga.
Ha?
Para mga antique. Mas mahirap na siyang hanapin, mas tumatagal, kumukonti siya sa sirkulasyon, yung iba nasisira, lalong tataas ang halaga ng
Totoo hindi. Mas maraming kolektor ang matanda kaysa bata.
In terms of buying power, syempre mas maraming pera yung mas matatanda na. Bata, walang pambili. Pag tumanda yan, nagka-business, nagkatrabaho, doon magsisimula, cycle talaga siya, kaya hindi mauubos ang kolektor.
Pwede kang maging milyonaryo talaga sa pagbebenta ng laruan.
Sobrang pwede po.
Gaano na ka-successful si Motherbase?
Meron po kaming 4 stores in total. Ngayon po, nasa process kami ng pag-open ng biggest store namin ngayon, which is ang Base 5.
Saan ang mga store mo?
Lahat ng stores po namin located sa Green Hills.
Sa ngayon, magkano na ang monthly na kinikita mo? Roughly around magkano?
Masasabi ko anywhere between 4 million pataas monthly. Neto, syempre nasa 7 figures din.
May pera sa laruan.
Malaki talaga.
Totoo hindi. Mas maraming kolektor ang matanda kaysa bata.
In terms of buying power, syempre mas maraming pera yung mas matatanda na. Bata, walang pambili. So pag tumanda yan, nagka-business, nagkatrabaho, doon magsisimula, cycle talaga siya. Kaya hindi mauubos ang kolektor lagi, may bagong kolektor lagi.
Pero syempre, bago natin pag-usapan yung success ng business mo ngayon, gusto ko munang balikan natin. Sino ba si Jose Paulo or Boss Senpai?
Ako po siguro hindi ko naman masasabi na sobrang galing sa hirap. So saktuhan lang, gapang-gapang.
Mga magulang mo, business owner ba? Empleyado?
Father ko po, sobrang sipag, apat ang trabaho nung araw.
Ano trabaho?
Nasa City Hall siya before, nag-government, tapos sumasideline ng deliver ng baka sa Pares. Tapos nagtuturo din po sila sa family clinic. Mom ko naman po, ganun din, nagtuturo.
Technically, si tatay mo, empleyado siya pero negosyante ang isip niya.
Yes.
At ang nanay mo naman ay
Yung nanay ko po, straight A student.
matalino naman.
Sobrang matalino.
Ano trabaho ni nanay?
Ngayon po, nagmamanage na po sila ng school business din po kami sa Tarlac.
May eskwelahan na sila.
Opo.
Talagang iniahon din nila yung sarili nila.
Yes po.
So bunga ka ng mga mentor.
Yes po.
Naniniwala ka ba na importante ang parents as a model para ma-determine ng isang bata ang future niya?
Sobrang importante yung parents. Merong mga tools na ibinabahagi yung mga magulang natin. Eh. Sabi ko nga, ang tatay, yan madalas na nagtuturo ng katatagan, paninindigan, responsibilidad. Ang nanay naman, yan na nagtuturo ng grace, pagiging mapagpatawad din. Very important yung mga tools na yun para sa success ng tao.
Dahil ikaw ay pinalaki ng mga magulang na napakadisiplinado sa buhay at maayos ang pananaw nila sa buhay nila. So growing up, nabuhay ka na meron kang goal and plano sa buhay?
Yes, boss. Bata pa lang po talaga ako, as early as grade 2, grade 3, naalala ko, nagtitinda na po ako. NBA cards po nung una sa Letran dati. So batang-bata ako noon, limitado allowance namin dati.
Nung bata ka, sunod ka na rin sa luho pagdating sa mga toys.
Ay, hindi po. Yan ang isa pong naging mas malalim na ugat kung bakit ako nasa toys. Kasi nung bata po ako, sobrang disiplinado ni Papa tsaka ni Mama, lalo si Papa. Baga gusto niya, pag may makukuha kami, paghihirapan namin. To the point na binigyan ako ng lola ko ng robot, pinabalik ng tatay ko, sama ng loob ko. <laughs> Kasi nga ayaw niya na nanghihingi ako.
Bakit?
Pero ngayon, wala akong regrets. Kasi yun yung nag-fuel sa akin eh.
Pero at that point, syempre, hindi mo naintindihan yun, medyo sumama din ang loob mo.
Opo, opo.
Gusto ng mga bata, laruan talaga eh.
Tama, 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 boss.
Tapos eto na, hawak-hawak mo na yung laruan mo. Bigay naman ng lola mo. Bakit hindi pumayag?
Yun po ang ano ko talaga sa kanya, high level ng discipline talaga na hindi manghingi. Growing up po kaming magkakapatid, ayaw na ayaw ni Papa kasi yun din ang turo sa kanya na parang ayaw na naghihiraman kami ng mga gamit.
Nung bata ka, wala kang halos laruan.
Meron naman po pero hindi yung mga laruan na gusto ko. Kaya yun po yung nag-propel sa akin na sabi ko pag lumaki ako, lahat ng laruan babalikan ko talaga.
Sa maraming tao kasi ang laruan, pambata lang yan eh.
Lahat naman tayo may form of hobby. Kunwari, yung nanay ko, galing sila sa hirap, naglalakad napakalayo papuntang eskwelahan. Naghihiraman ng sapatos ng kapatid niya. Anong nangyari nung nagkapera, ang dami niyang sapatos. Siguro close to 100, if not a little bit over.
Dahil may emptiness na nangyari in the past. This time around, may kaya na ako, capable na ako. Now, I will pursue this. I will probably collect yung mga bagay na hindi sa akin naibigay nung bata ako.
Yes.
Is there any struggle while growing up na naging parte ng buhay mo hanggang sa paglaki mo? Ano itong mga sitwasyon na ito?
Nagkaroon ako ng struggle sa pag-aaral eh, nung college. Ang nangyari kasi parang nag-stop ako mag-school, nag-work ako.
Bakit ka nag-stop ng school at nag-work ka, eh may pampaaral naman yung magulang mo?
Nung time na yun, parang ayoko na mag-school. Gusto ko na kumita. Naiinip ka. Kasi nga, yun, parents medyo strict. Growing up, sobrang strict, boss. Kahit honor student ako nung high school, bawal akong lumabas sa mga outing. Nung college siguro, nagkaroon ako ng freedom din. Sinamantala ko.
So, huminto ka ng pag-aaral kahit may pampaaral.
Yes, Boss RDR.
Anong trinabaho mo?
Nag-work po ako ng BPO.
Bakit?
Yun yung daan na easily accessible sa akin nung mga panahong yun. Nung ginrab ko siya, okay naman kasi marami rin naman ako natutunan. Although, yun nga po, may dugo kaming sales, pero parang mas nahasa. Kasi nung nag-BPO po ako, account namin nun is outbound. 500 to 1,000 calls a day. Puro rejections. As in, F you, get a life.
Anong account to?
Yung isa is Discover Card, yung isa is Telco. Doon ako nahasa ng sobra kasi 500 to 1,000 calls. Kaka-hello mo pa lang. Are you from blah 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 again? Laging ganun. So, tut, tas hang up nila. Next na naman, hindi ka magda-dial talaga. Auto-dialer yan. Kung saan papasok yan, tut, tas mag-hello ka, sabihin mo yung spiel mo.
Napakaraming rejections na nakukuha ka every single day.
Yes, boss.
And yung body language mo is masaya ka. Why?
Yung saya, hindi ko naman masasabi na makukuha mo yan agad eh. Kailangan mong pagdaanan talaga yung ganon. Marami kang matututunan.
Sila kung nakakaranas sila ng rejection, dapat maging masaya sila sa rejection.
Boss, eto yung lagi kong sinasabi sa team ko. Lahat ng problema, ipagpasalamat mo.
Bakit?
Yung problems, yan ang way mo para mag-level up eh. Halimbawa, wala kang pasensya. So nagpe-pray ka. Diba, Lord, bigyan mo pasensya. Hindi naman yung parang magic na pagkakaroon ka ng pasensya mahaba. Hindi naman ganun yan. Bibigyan ka ng mga oportunidad para humaba ang pasensya mo. Pwedeng may tao na medyo makulit, medyo ganito.
Pag humiling ka ng pasensya, ang ibibigay sa'yo, puro nakakabwisit.
Mismo, Boss RDR. Oh.
Para humaba yung pasensya mo. Kasi yun lang yung way para humaba pasensya mo.
Pagka humingi ka ng lakas ng loob, bibigyan ka ng mga nakakatakot na bagay. Mapapractice ka. Depende na lang yan kung makikita mo.
Kung paano mo tinatanggap ang isang sitwasyon, doon nagde-determine yung success mo.
Yes, boss, kasi ang isa pang lagi kong pinanghawakan sa buhay, kung sa tingin mo kaya mo o hindi mo kaya, tama ka.
Yes.
Kasi kung iisip mo kaya mo, kakayanin mo. Kung simula pa lang iniisip mo na hindi mo kaya, hindi mo talaga kakayanin.
Kaya ako natanong yan, no? Kasi all throughout your life, maginhawa naman ang buhay mo eh. Disiplinado ka. So yung rejection sa'yo, yung discouragement sa'yo, hindi ka pamilyar dun eh. Bakit? Lahat easy access sa'yo eh. Kahit papaano may kaya kayo. Nung nagtrabaho ka at nakakatanggap ka ng sobrang daming rejection, naging challenge siya sa'yo at naging masayang journey siya sa buhay mo. Why? Kasi gusto mong matuto. Sila pag binigyan ng sitwasyon na ganon, imbis na solusyonan, imbis na galingan, ang ginagawa, drama.
Tama, boss.
Justification.
Tama.
Kaya siguro, yun yung natutunan mo sa parents mo, sa nanay mo, sa tatay mo, kung bakit ngayon masasabi natin na successful na business owner ka.
Tama, boss.
Ilang taong ka nagtrabaho sa call center?
2 years din yun, going 3. Tapos yung dad ko, sabi niya, anak, hindi pa yan yung laban mo. Gusto ko talaga makatapos ka. Maganda na yung position ko nun actually sa call center.
Ano na naging trabaho mo doon?
Ginugroom na ako for TL. Kaso binitawan ko para pagbigyan yung dad ko din. Bumalik ako ng school, tapos natapos ko na.
Bakit ka pa bumalik ng eskwelahan? Eh, ang ganda na ng trabaho mo.
Na-realize ko rin na, alam ko usong-uso yan ngayon, diploma o diskarte, di ba? Pero na-realize ko rin na importante ang diploma. Kung kaya mo naman, kung merong means, gawin mo.
O teka lang, hindi ka naman nakatapos, ang ganda naman ng trabaho mo, bakit mo nasabing importante pa?
Mas malayo yung nararating talaga eh, pag may papel ka eh.
Pero kahit na, may narating ka pa rin nang hindi ka nakagraduate, bakit ka pa nag-aral?
Siguro, boss, gusto ko pang pagyamanin yung sarili ko lalo.
So, nung pagka-graduate mo, ano ngayon ang naging trabaho mo?
Nagturo pa ako.
So, yung pagtuturo, hindi na po pwedeng walang diploma yon.
<laughs> Oh, yes, boss. Oh.
Nagturo ka saan?
Nagturo ako. Doon din,
Sa lahat ng ginagawa mo ngayon sa buhay, is there any instance or specific situation na sobrang nahirapan ka?
sa business, boss, siguro masasabi ko yung pag-meet ng target. Iba kasi yung mundo namin eh. Laruan kasi ang laki ng kapital. Minsan, nagsasabay-sabay yung bills, matumal yung benta ng konti. Pag medyo nagsabay yon, syempre.
Ngayon, pag-usapan naman natin, kailan ka nag-start mangolekta ng laruan at paano naging The Motherbase?
Mas younger ako nagsimula college.
Anong collection mo nun?
Marvel Legends. Doon ako nagsimula, tas Transformers, tas dumami na dumami, anime.
Saan mo kinukuha yung pambili mo ng mga laruan?
Nung college, isang beses sa isang buwan. Pero nung nagtatrabaho na, may kita ka na, lumalaki na yung expenditure mo sa koleksyon.
Hindi ba isang malaking kalokohan yan?
Sabi ng iba, boss, pero sa awa naman ng Diyos kami, palimang store na. So siguro, may ginagawa kaming tama <laughs> din siguro.
Marami kasi nagsasabi na napakahirap daw gawing negosyo ang isang passion.
Tama.
Siyempre, kung magnenegosyo ka, kung ano yung in-demand sa market, yun na lang ang negosyohin mo kaysa pa yung passion mo na sa palagay mong mahihirapan ka. Bakit ka naniniwala and yet ang negosyo mo ngayon yung passion mo?
Kailangan mo maging wise eh. Kung anong pwedeng ibenta, benta mo.
Yes.
Yung passion mo kasi iba din eh. Kasi ang passion mo, Boss RDR, kahit napapagod ka na, pag passion mo, ilalaban mo eh. Tsaka mas matagal yung pagod mo pag talagang passion mo.
Kung saan ka passionate, yun ang ginagawa mo at yun ang nininegosyo mo, mas matagal ang pagod. Ibig sabihin, mas magiging consistent ka.
Mas matagal ang pagod. Yes, boss.
And yung focus mo talagang hyper-focus kasi mahal mo na yung ginagawa mo eh. Hindi ka na nagnenegosyo ng basta lang para kumita lang ng pera eh. Nagnenegosyo ka kasi sobrang mahal mo na yung ginagawa mo.
Tama, boss.
Nag-umpisa ka, nangongolekta ka ng mga toys na maliliit.
Yes, boss.
And then, paano mo nabuo yung business?
Isang convention, humingi ako sa ex-girlfriend ko ngayon, asawa ko na, <laughs> ng pera, pambili ng koleksyon. So, nung time na yon, nasa point ako na marami na ako na-collect, konti na lang yung kulang, yung mga rare na lang na mamahalin. So, nagastos ako 70,000, wala pang 2 oras, Boss RDR. Yung wife ko nandun, tinanong ko siya, sabi ko, kailangan pa ng mga 20 kasi may gusto pa akong bilhin. Dalawa na-realize ko noon. Una, yung wife ko, siya na talaga yung the one kasi sobrang suportado niya ako eh. Tsaka, boss, naniniwala ako kasi na isa sa mga pinaka-importanteng desisyon na gagawin mo sa buhay is pagpili ng kapareha. Kasi pag medyo sablay ang napili mong kapareha, pwede kang bumagsak talaga.
Ibig sabihin yung asawa mo, sinabayan ka sa trip mo?
Yes, boss.
Anong nakukuha mo dyan sa mga laro-laruan na yan?
Ang isang effect niya para sa akin, Boss RDR, talaga na napansin ko, kahit nung hindi pa ako nagtitinda, pag tinitignan ko yung laruan ko, kunwari galing ako ng 9 hours na trabaho, pag umuwi ako nakita ko, parang kaya ko ulit magtrabaho ng 9 hours. Kasi nga passion mo.
Para sa maraming tao, kalokohan yan. Bibili ka 70,000, edi ang daming pagkain na nun.
The same thing goes naman, Boss RDR, sa bibili ng sports car.
Siguro may thin line ng passion at addiction.
I will totally agree.
So dumating ba sa point na na-addict ka sa laruan?
Oo, <laughs> talaga. Kasi nangyari, boss, may isang beses, isa sa mga unang sweldo ko to, ang sweldo ko, 8,000. 7,500, pikit mata ginastos ko. Nagtira ko 500 sa sarili ko.
Ang lakas ng tama mo, no?
<laughs> Grabe. Pero Boss RDR, nagkaroon ako ng mga goal setting doon. May mga realization.
Anong goal setting dun?
Nung binili ko yon, sabi ko 500 tinira ko the next 15 days. Paano ako mabubuhay? 5 peraso yata ng Marvel Legends kung hindi ako nagkakamali, Sentinel Wave. Sabi ko, hindi to pwede. Kailangan umangat ako. So ako, Boss RDR, lagi kong sinasabi sa mga tropa o sa Customer, kliyente, na mga ganyan din, nakikita ko may dilema sila sa pagbili. Pag may gusto kayo, i-adjust mo lahat ng bagay sa paligid mo. Huwag ikaw ang mag-adjust. Targetin mong umangat, targetin mong ma-promote para magawa mo, mabili mo lahat.
Hindi ka naniniwala sa pagtitipid?
Mauubos yung pagtitipid, may inflation tayo, Boss RDR, talo tayo dyan sa ganyan sistema. Okay naman magtipid ka din, pero dapat mas malaki yung porsyento na papalakihin mo yung kita mo. Yun na dapat mo nasa isip, magdagdag ka ng mga skill sets para umangat ka sa buhay.
Instead na magtipid ka, ang gawin mo, magpalaki ka ng income.
Papaikutin ko. Hindi ko papatulugin sa bangko yung pera ko, Boss RDR. <laughs> Kasi magkano lang kita sa bangko? Magkano kita ng 1 million? Magkano kita ng 100,000? 500 pesos? Baka wala pa. Pag nag-withdraw ka pa sa ATM ng kalabang bangko, may bawas pang 14 pesos. Pag nag-transfer ka, bank transfer, 25 pag ibang bangko. Lugi ka doon, hindi ka maano sa pagtitipid talaga. Kailangan magdagdag ka ng kakayanan, magpalaki ka ng kita.
Dahil sa kabaliwan mo sa pagbili ng mga laruan, naging goal-oriented na tao ka. <laughs> So kung gusto nyo maging goal-oriented mga boss, mangolekta kayo ng laruan.
Kailangan medyo may kabaliwan tayo ng konti talaga, Boss RDR.
Bakit?
Kasi boss, pag walang naniniwala sa'yo, dapat ikaw maniwala ka sa sarili mo. I'm sure, Boss RDR, kahit ikaw, nung nagsisimula ka, hindi naman lahat naniniwala sa'yo, di ba?
Walang naniniwala sa'yo.
Walang naniniwala, di ba? Pero ikaw, hindi ka nawalan ng tiwala sa sarili mo.
Nag-umpisa ka as a collector, maliliit na item, inuubos mo yung sweldo mo, and then, ano yung journey?
Sabi ko, kailangan ko ng pagkakitaan to, hindi na pwede to. <laughs> Masyado nang malala eh. So, kailangan ko na tong pagkakitaan. Ang nagsimula siya, boss, merong isang wave siya kung tawagin or isang set. Lahat kasi dati ng Marvel Legends, lahat ng set bumibili ako personal. 9,000 yun ng 9,000 kada set. Bumili ako isang extrang set, binenta ko. Kumita ako 3,000. So sabi ko, uy, yung personal set ko, 6,000 na lang. So the next set, bumili ako dalawang extra naman. Tatlo binili ko, isa sa akin, kumita ako tig 3,000. So 6,000. So sabi ko, uy, yung pang personal ko, 3,000 na lang. Kasi yun na, inulit ko na ng inulit. Lumaki na lumaki na lumaki.
Ano-anong mga item yung mga binibenta mo nun, bukod sa Marvel?
Marvel, Transformers. Ngayon, boss, sobra kaming ano namin sa anime talaga.
Age bracket nitong mga buyer mo.
20 plus hanggang 50s, 60s.
Anong nakukuha nyo dyan?
Parang may gratification. Dati naglalakad, walang kotse, na-addict sa kotse, bumili ng maraming kotse. Pag-heal ng inner childhood.
So you started as buy and sell. Anong taon ito?
Siguro mga 2016, Boss RDR. Tapos nangupahan ako, boss, ng maliit na cabinet sa Green Hills.
Saan? Sa anong tindahan ka nangupahan at gaano kalaki lang yung pwesto mo doon?
Yung cabinet, 30 inches by 6 feet. Siguro yung lalim niya parang 15 o 18 inches. Binabayaran ko yun. Kung di ako nagkakamali, parang 2,500 a month dati.
Ano nangyari?
In less than a year, in-expand ko yun ng dalawa. After a year, nagkaroon ng opportunity na may nagbukas na pwesto sa baba. Ginrab ko na.
Magkano renta?
Ang renta at that time, Boss RDR, kung tama ang tanda ko, parang 27,000. Kaso ang mabigat kasi doon yung 6 months deposit, 1 month advance, construction bond, yun yung mabigat eh. Doon ko napakinabangan yung kabaliwan ko. Kasi yung collection ko, yun yung mga una kong binenta talaga para mag-raise ng capital.
So, magkano yung puhunan mo dun?
Para mga 300 kasi nagpagawa rin ako ng mga salamin. Nataon naman na yung mga nagsasalamin na kilala, eh naging ka-close na, parang na-terms-terms ko yung mga bayad. Tapos nung naput up siya, halos walang laman. Kasi maluwag pa talaga dahil syempre mabigat mga kapital eh.
Paano mo inunti-unti?
Talagang lahat ng benta binabalik mo rin sa negosyo.
Paano ka kumikita pang personal mo?
Nagtatrabaho pa po ako noon. Pupunta ako doon weekend para magbantay. Tingin ka ng mura, benta, tingin ka ng mura, benta. Nung 2017, boss.
Anong taon ito? Okay.
In less than 6 months, nakapag-expand agad ako ng pangalawang tindahan.
Teka lang, walang laman yung unang tindahan mo ha. Paano mo napuno yun?
Grind malala, boss.
Ano yung ginawa mo?
Day and night nagtatrabaho. Nung time na yun, medyo may Facebook na, so tumitingin ka talaga online.
Magaling ka mag-scout ng murang mga toys, tapos bili ka agad.
Yes, boss. So, yes, boss. Tapos post agad, benta agad. Yun nga, since passion mo, nung na-experience mo ng kumita ng mas mataas ng konti sa normal na mga kinikita ko dati nung empleyado, hindi ko na tinigilan talaga. Pinalo ko ng pinalo ng pinalo.
Kailan ka nag-resign?
Nung nag-put up na ako ng isang store, dun na rin.
After nag-resign ka, ilan na yung store mo? Dalawa na.
Isa pa lang muna nun, boss, pero less than 6 months, I was able to expand sa pangalawang store naman.
Okay.
Tapos ang dagok naman namin nun, after nun, so mga 2018, 2019 yun, 2020, pandemic. Pabawi ka pa lang, okay naman, kaso pandemic, bagsak naman.
Ina-assess ko yung negosyo mo, Boss Senpai, no?
Yes, boss.
Ang laki ng mga puhunan dyan.
Yes, boss.
Ang mahal din ng upa ng pwesto mo.
Yes, boss.
May kuryente ka pa, may tauhan ka pa.
Yes.
Ibig sabihin, ang daming lokong-loko dyan sa laruan na yan.
Maraming turo sa sales eh. Ang isa sa mga turo is focus on what they want, not what they need. Kasi minsan, yung need mo, isasantabi mo eh, para sa isang bagay na gusto mo. Eh yung toys kasi wants yan eh. Hindi naman yan kailangan talaga eh. Pero gusto kasi yan ng tao. At saka pag nagbebenta, hindi lang ako pag nagbebenta ng item, yung item lang, hindi. Binibenta ko yung feelings, yung emotions na mararamdaman mo pag binili mo yung item.
Focus on the emotions.
Ang maganda kasi sa toys, para siyang luxury items. Ito kasi, pwede pumalo ng kita mo isa 10,000, 28,000, 100,000.
Malaki ang kitaan per item.
Malaki.
Ito tanong ko, no? Yan bang mga yan, tumataas ba presyo?
Ang sagot dyan, boss, yes. Itong laruan, kahit itambak mo ng itambak, boss, malamang pa nito tumaas pa yung halaga. <laughs> Yes, boss.
Ha?
Para mga antique. Mas mahirap na siyang hanapin, mas tumatagal, kumukonti siya sa sirkulasyon, yung iba nasisira, syempre, lalong tataas ang halaga ng mga yan. Lalo na kung maganda yung laruan. Ganun, boss.
Example.
Kunwari, boss, Voltes 5. Yung mga Voltes 5, madalas yan pataas ang halaga.
Voltes 5.
Voltes 5, boss. Kunwari, Voltes 5 robot, syempre, nung mga kabataan natin yan, natatransform, nagiging limang sasakyan. So, napakaangas niya talaga. Parang ang sarap niyang laruin, sarap niyang i-display. Lalo pag diecast na tinatawag, yung may mga metal parts, lalong mas mahal. Ang malala pa dyan, pagka-limited, yung kunwari, ang nirelease lang 1,000 pieces, mababaliw ang mga tao niyan, mag-aagawan sila. Yun ang isang Hype ng laruan talaga. Paglapag niyan sa merkado, times 2, times 3 na agad ang presyo niya.
Ganun ang kitaan ninyo.
Yes, boss.
Kung ikaw mangongolekta ka ng mga ganyang klase ng item, malaki ang tsansa na ang binibili mo, investment, hindi siya liability.
Yes, boss. Kailangan, boss, sa lahat ng bagay naman aaralin mo. May mga bumababa din. Siyempre, ayoko namang magpaka-ipokrito na go lang ng go. Hindi. Kailangan may pag-aaral yan na kaakibat. Pero tama ka, boss. Investment talaga siya.
Habang binubuo mo ito, napaka-seamless ng nangyari sa'yo. From collector na baliw, hanggang sa lumaki ng lumaki collection, hanggang sa nirehab mo yung sarili mo, na-realize mo na hindi na ito po pwede, kailangan ko na magbenta. So, nung nagbebenta-benta ka na, unti-unti, nagkaroon ka na ng maliit na pwesto sa isang maliit na tindahan. Tapos hanggang sa nagkaroon ka ng maliit na tindahan, hanggang sa ngayon, ilan na yung tindahan mo?
Ngayon, boss, proud kami na sabihin may apat na kami na stores. Tapos ngayon, nasa process kami nung panglima. Yung pang-apat namin, mas malaki yun sa unang tatlong stores namin combined. Yung panglima namin, tatlong beses pa siya na mas malaki doon sa pang-apat namin na tindahan. So, sobrang laki.
Bakit ako magkokolekta ng toys?
I will go as far as to say na with the right grind at trabaho, it beats real estate.
Ang laruan?
Pagdating sa, yes boss, yes.
Kitaan?
Meron kasi sa isang taon, merong mga releases na iba-ibang linya ng laruan yan. Pwedeng may Transformers, pwedeng may art toys. Sa isang taon, meron yan boss, mga 10 o higit pa. Na alam mong pag-hit nila ng merkado, times 2, times 3, times 4, times 5 agad, or times 10 ang value.
Usually galing Japan yan eh, no?
May Japan, boss, may China, may Hong Kong, may US para sa mga Western toys, mga Star Wars, X-Men, Marvel, so Western yan, gano'n.
So ano yung mga mairerekomenda mo for a newbie collector?
Magsimula lang kayo sa gusto nyo na koleksyon kasi mahirap simulan na hindi mo naman gusto. So kailangan gusto mo yung sisimulan mo talaga.
Yung mga sinasabi mong item, mamuhunan ka halimbawa ng daan libo, pero pwedeng mabenta ng milyon.
Pwede.
Pwede kang maging milyonaryo talaga sa pagbebenta ng laruan.
Sobrang pwede po.
Ang isa pa akong interesado dyan sa business mo, no? Yung community na nagko-collect niyan, ano ang mga profile nila?
Pag yung mga medyo mamahalin, mga statwa, mga hot toys, may tinatawag tayong medyo elite community. Yung kinokolekta nila, medyo mas ibang level. Kumbaga sa mga kotse siguro, mga Ferrari, Lamborghini, ganyan ang koleksyon nila. So ibang level yan sila.
Anong klaseng mga laruan yun? Mga ganun.
Statue, boss, usually yung mga babasagin, polystone, resin, hot toys, yung 1/6 scale na articulated. Yan yung mga medyo mahal ang bawat isa. Pwedeng mag-range ng 12, 16,000, 18,000, 20 plus, 30, 40, 50, or hundreds of thousands of pesos. Meron naman yung mga mas cheaper, katulad ng mga McFarlane, DC, yan, mga Marvel Legends, yan yung mga medyo nasa cheaper. Ano. Funko Pops, may cheap side, pero meron din mahal kasi na Funko Pops eh. May million din.
Ah, ganon?
Yes, <laughs> boss. So, meron din, boss. Na napangalagaan nila yung brand nila ng maganda, na yung mga exclusive na nilalabas nila sa mga events, boss, na dun mo lang makukuha. Yun ang medyo nag-hype, tapos limited release. Automatically, pag limited release yan, yung mga nakakuha nun, titignan mo na sa market. Pag wala nagre-release, pwede mo nang diktahan yung presyo.
Kung ang laruan ay hindi need, siya ay want, yan ay bisyo.
Aminin ko, boss, yes.
Dahil ikaw ay kumikita na ng milyon, no, kada buwan, dyan sa pagbebenta-benta mo ng laruan, ano ang gusto pang mangyari ni Boss Senpai dito sa industriya na to?
Isa sa mga gusto kong mangyari talaga is gusto kong mag-create ng more jobs dito sa Pilipinas kasi kami, boss, pinalad naman kami na merong opportunities na makapag-abroad. Pero ako personally, ayoko talaga kasi naniniwala ako dito sa bansa natin na maraming oportunidad dito. Lalo ngayon, panahon ng social media, halos pinupulot na lang ang pera talaga eh, sa totoo lang eh.
Halos pinupulot na lang ang pera.
Halos pinupulot na lang ang pera.
Paano?
Yung iba nga, boss, walang item, popost lang, tatakbo sa ganito, pipicturean, ipopost sa page niya. Pag nabenta, kukunin niya lang. Parang middleman lang, gano'n. Napakadali na talaga, nasa iyo na lang talaga yung kung paano ka didiskarte.
Ang gusto mo mangyari sana is maturuan ng maraming Pilipino.
Yes, boss. Gusto ko makapag-provide ng mas maraming trabaho. Lagi kong sinasabi yan. Sabi ko nga, boss, hindi mo kailangan laging magsulo. You can be part of a very good team.
Ano ang gusto mong sabihin doon sa mga merong inner child na gustong-gusto talaga nila, ma-feed na nila yung inner child nila?
Huwag mong tipirin yung sarili mo. Kung may gusto ka, trabahuhin mo, abutin mo. Huwag kang magtipid lang na magtipid. Racket lang ng racket, go lang ng go. Hanggang lahat ng gusto mo, mabili mo.
Ano ang gusto mong sabihin sa mga magulang mo na nagbigay sa'yo ng magandang buhay at ginaide ka all throughout your life?
Mapa, maraming salamat. Hindi kayo nagkamali sa pagpapalaki sa amin. Kung sa tingin nyo may mga naging pagkukulang before, Mama, Papa, wala yun. Lahat yun, plan ni Lord para makarating ako kung nasan ako ngayon, nasan kami ngayon ng mga kapatid ko. Sobrang love na love ko kayo. Sobrang proud ako sa inyo. I love you.
What can you say about your wife na sinuportahan ka sa kalokohan mo sa buhay?
Sobrang thank you sa lahat ng pagsuporta. Alam ko, hindi madaling suportahan yung isang taong medyo baliw. Kasi ako, boss, minsan may gusto akong bagay, gusto ko kung paano ko gusto. Siya, inintindi niya lahat ng yon. Sobrang salamat sa pag-aalaga sa amin, ang mga anak natin. Sobrang thank you. Mahal na mahal kita. Kung meron mang susunod na buhay, ikaw at ikaw lang ang pipiliin ko. Love you.
Sobrang tinamaan ako doon. Kasi <laughs> mapagmahal din ako sa magulang, mapagmahal din ako sa asawa. Kasi ako, I also treat myself na parang medyo may kabaliwan din ako eh.
<laughs> Yes, boss.
Who would have thought na magiging RDR ako ngayon?
Yes, boss.
Who would have thought na magkakaroon ako ng business community? Wala naman nakakaisip niyan eh. Lahat yan nasa vision ko lang eh.
Yes, boss.
So kung hindi tayo sinamahan ng mga taong naniniwala sa atin, wala tayo kung nasaan man tayo ngayon. Thank you for reminding me.
Thank you, boss.
Ang galing nun.
Thank you, boss.
And ngayon, baka meron kang gustong i-promote or gustong ibigay na opportunity sa mga viewers natin.
Like and follow nyo guys yung aming mga socials at The Motherbase Official. Sa mga gustong pumasok sa toys, let us know. Kami naman, matagal na kaming nasa industry for 7 years technically, pero before that, mas matagal pa yung experience namin sa industry na ito. Maganda yung returns talaga.
How about franchising opportunity?
Mag-message lang po kayo sa page po namin. I'll be more than happy to assist you guys personally. Set po tayo ng meeting.
Baka meron tayong cellphone number na pwede nilang tawagan.
Yung mga numbers po namin sa store and sa Motherbase, it's 09171887898. Available yan guys sa Viber, WhatsApp, just call us anytime.
Grabe, no? Sobrang nagustuhan ko yung kwentuhan natin, boss. Actually, ako, may i-reveal din ako eh. Meron din ako inner child <laughs> naman. I'm now into arts and paintings. And of course, try ko rin mag-collect ng mga toys. Kasi yan yung mga naiwan ko nung kabataan ako. Wala akong masyadong maraming laruan eh. Please do subscribe at pakiclick ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also, do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss RDR sa Spotify. At muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.